Alam nyo ba na ang Venice, ang romantic city na puno ng gondola at kanal, ay may madilim, brutal at nakakagulat na kasaysayan? Tara, kilalanin natin ang Venice na hindi ipinapakita sa postcards. Noong twenty twenty-three, umabot sa five point seven million tourists ang bumisita sa Venice. Pero alam mo bang ang lungsod na ito ay itinayo sa gitna ng isang malaswang lagoon dahil sa takot? Yes, takot sa mga barbaro. Kung babalik tayo sa year four hundred twenty-one A D, habang gumuho ang Western Roman Empire at kinubkob ni Attila the Hun ang mga syudad, tumakas ang mga tao mula sa Aquileia at nagtago sa Swampy Lagoon na ngayon ay Venice. Oo, literal na nagtayo sila ng bahay sa tubig para mabuhay. Hindi mo aakalaing milyon-milyong kahoy ang tinusok sa ilalim ng tubig para patungan ng bato at tuluyang maging pundasyon ng Venice. At ang tanong, hindi ba nabubulok ang kahoy? Ang sagot, hindi. Dahil kulang sa oxygen sa tubig alat, kaya napepetrify ang kahoy na parang kasing tibay ng bato. Pero hindi lang survival ang agenda ng mga unang Venetian. Nais din nilang yumaman. At dito pumasok ang tatlong yaman ng Venice: isda, kahoy at asin. Ang asin ang naging gold mine nila. Dati, ito lang ang mainam na preservative para sa karne at isda. Kaya kontrolado ng Venice ang presyo ng asin sa buong Europe. Ang buong lungsod ay umaasa sa kanilang asin. Pero hindi lang yaman ang tinahak ng Venice. Madilim din ang kanilang politika. Tinawag silang republika, pero ang totoo'y oligarkiya sila na pinamumunuan ng mayayamang pamilya. May binuo silang Council of Ten, parang medieval version ng N S A. Meron pa silang Lion's Mouth, parang Dropbox ng sumbungan, kung saan kahit sinong tao ay pwedeng akusahan. Kapag nahuli ka, dadaan ka sa Bridge of Sighs, patungo sa madilim, matubig, at masakit na bilangguan. Isa sa mga torture method nila ay ang strapado. Tatalian ka at isasabit ng pabaliktad. Pero hindi rin nakaligtas ang Venice sa Black Death. one hundred thousand katao ang namatay. At nang bumagsak ang Constantinople sa mga Ottoman noong fourteen fifty-three, unti-unti na ring bumagsak ang kapangyarihan ng Venice. Sumabay pa ang pagdiskubre ng mga bagong ruta ng kalakalan ng Spain at Portugal. At ngayon, hindi barbaro o digmaan ang kalaban ng Venice, kundi ang pagtaas ng tubig dagat at ng asin mismo na unti-unting sumisira sa kanilang mga lumang gusali. Kaya ang tanong, ang asin na nagpayaman sa kanila, ito rin ba ang tuluyang wawasak sa Venice?